Hi guys, tara, gagala na naman kami dahil pupunta kami sa Mount Isarog and sobrang dami dong view na makikita. Ang kasama ko nga pala ngayon sa paggala is si Sai, ayan. Tapos si Kyra, yung pamangkin ko. Ayan siya guys, so nasa likod. Hindi ko sure kung ilang minutes yung biyahe namin pero feeling ko mga thirty minutes. Kaya kami doon pumunta guys kasi marami kang makikitang resorts doon na tulad ng Hibiscus, yung S M D P na resort, sobrang ganda rin doon. Try nyo puntahan kung may time kayo. Kung nakikita nyo tong bundok na to, ayun yung aakyatin natin mamaya. Diyan nga pala kami papasok guys sa Ocampo, ayan. Kasi diyan yung papuntang Mount Isarog. Yung mga taga dito, alam na to yung kung saan yung daan nito. Pero kung sa mga hindi pa nakakapunta dito guys, ayan, tuturo ko sa inyo kung saan. Sobrang layo pa ng Mount Isarog. Dito talaga ang pinakamagandang spot guys pag pupunta kayo or aakyat kayo sa Mount Isarog. And alam nyo ba guys, ang deer farm dito, meron kayong makikitang mga sheep. Tama ba?
Deer? Bobo ka.
Di ba? Alam nyo ba guys, hindi lang naman resort yung makikita nyo dito kasi meron ditong sikat na deer farm. Meron kayong makikitang mga ano doon, mga deer. Kaya nga deer farm eh. <laughs> Stop over muna kami dito kasi sobrang ganda talaga ng view dito and walang masyadong mga sasakyan dito. Kaya pwede pwede dito mag-picture o mag-photoshoot dito. Pinunta na namin to guys kasi pauwi na rin kami ng Cavite and sobrang ganda ng panahon ngayon kasi pag umulan dito, hindi ka pwedeng umakyat doon kasi wala ka talagang makikitang view. Yung daan pala dito guys, paakyat ng Mount Isarog, sobrang smooth niya kaya sobrang ganda dito magbike, magmotor, and sobrang safe naman yung daan dito guys. Pakita ko sa inyo. O di ba, pa-zigzag siya. Medyo nakakahilo lang kasi paikot-ikot siya. Pero okay lang, laban lang kasi pag akyat mo naman doon, makikita mo na yung magandang view. Paikot-ikot lang talaga to literal. Pero maganda yung view, saka sobrang lakas ng hangin dito. Ang ganda ng lakas ng hangin dito. Sarap. And meron din pala dito mga community guys, kaya ang dami rin dito nakatira sa taas ng Mount Isarog. Halos isang taon na ako di nakakapunta dito guys. Sobrang dami na palang mga resorts dito na mga bago. Ayun nga pala yung sinasabi ko guys, yung S M D P Resort Hotel. Try nyo yan, sobrang ganda ng view dyan pag pumasok ka. And ayun yung sinasabi ko sa inyo guys, yung Hibiscus, sobrang ganda dyan. And sobrang daming pool dito and mura lang talaga yung entrance dyan. So ayan guys, ito yung makikita nyong view, di ba? Sobrang ganda talaga. Kitang-kita nyo yung mga ano dyan, mga city lights paggabi. And ayan, sobrang ganda talaga dito. Hmm.
Ayan sila, Kyra, saka si Sai. Kapalipad siya ng drone. Kung napapansin niyo yung island doon na sa dulo, ayan. Diyan kami galing nakaraan, yung Atulayan Island. Kitang-kita rin pala dito. Ayan o. Sobrang ganda niyan, promise. Try nyo rin puntahan yan kapag may time kayo. Guys, meron ako dito ang ano, nakitang ano, daanan. Try natin ano, ibaba. Kai! Kasi ang ganda oh, tingnan nyo. Pero feeling ko safe naman dito. <laughs> Gagi. <laughs> Ayan. Kasi ano, parang maluwag.
<laughs>
<laughs> Oh no. Fuck. Sa pabidyo.
Pangit din, nakakuba.
Okay. Video yan.
Oo.
Okay na. Dali mo na. Buti na lang pala guys, tapos na kami magpalipad ng drone kasi meron lumilipad na agila. Sobrang laki talaga.